Siya ba ay siya ba ay kasal or may kinakasama?
Hindi siya kasal pero may kinakasama paggabi.
May kinakasama paggabi.
O may pinapapunta.
Ah, bakit fetus? Mga bata ba?
Mga bata po yun.
E ilang taon na bata ang fetus?
six to seven.
Six to seven years old. Nandun na sa Soldiers of God.
May barracks. Ano, pina, pinapakulong sa kwarto kapag hindi pa mapayag sa kanyang tinata- pinapatalik.
Jeng, ito bang si Jey Rence Quilario ang totoong leader ng S B S I o sa tingin mo mayroon pang mas makapangyarihan, mas powerful pa sa kanya?
Ang sa pagkakalam ko, ma'am, apat po sila mag, oh, lima sila mag-uusap bago mag gumawa ng mga aksyon.
Uh-huh. Sino-sino to?
Sila Mamerto D. Galanida, Karen Sanico Senior, Janet Ahok, Rosalie Sanico,
At si Jey Rence Quilario.
Jey Rence Quilario. Si Jey Rence po kasi ang pa-implement sa ano, kasi siyang Diyos namin.
So silang lima yung nagdidesisyon sa mga importanteng desisyon. At paulit-ulit lumalabas itong mga pangalang ito sa mga witnesses natin.
So, nung una sa ano pa yan, sa taas pa yan na hindi pa dumating yung bagyong Odette.
Ito, silang lima bago dumating ang bagyong Odette.
Hmm.
Pagkatapos ng Odette, iba na ang nagdidesisyon?
Yan ang hindi ko alam kasi bumaba na po ako, ma'am. No?
Ah, siya nga. Okay. Pero sa kanilang lima, sino ang pinaka makapangyarihan? Sino ang pinakamataas?
Sa tingin ko, ma'am, mukhang si Karen Sanico Sin- Senior
Siya po ang pinakamakapangyarihan sa pagkaalam mo.
at saka ano, si Mamerto. Sila, silang tatlo kasi ang parating mag-uusap kung may mga bagay na dapat pag-usapan kasi sa lahat ng oras, nagtatanong si Señor Agila kay Mamerto D. Galanida kung tama ang bawat desisyon.
Okay. So si Mamerto Galanida ang lumalabas na pinaka sa mga sa mga malalakas itong lima, siya ang pinakamalakas.
O kasi siya yung maghahatid ng mga papers doon sa bahay ni Señor Agila.
Ah, okay.
Siya din ang ano sa ministry namin.
Bak maghahatid ng papers. Abogado ba siya? Si Mister Galanida?
Doktor.
Ah, doktor.
Doktor sa ano, Doctor of Education.
Oh, I see.
Superintendent sa D P.
Superintendent. Okay po. So, uh, si Jey Rence, ang Diyos, nagtatanong kay Mister Galanida.
Opo, kung tama po ba yung mga mga ibang desisyon na dapat gawin.
Okay.
Advisor.
Mister Yes, Mister
Advisor sa Diyos o consultant.
Oh, sir.
Kasi sa, sa kanya mo kaya nagtatanong.
Oh, sir.
Sino pa isa?
Si Karen Sanico Senior.
Karen Sanico. Anong Karen Senior? Lalaki?
Lalaki po.
Lalaki yung Karen?
Opo.
Oh.
Ikaw, may ikaw ang Karen. Ah, yung may isa pang Sanico na sinasabi pangalan.
Ah, Rosalie.
Rosalie. Ah, misis mo. Okay.
Ah, sa iyong pagkakaalam, nangaabuso ba ng menor de edad si Jey Rence Quilario?
Opo, ma'am.
Siya ba ay siya ba ay kasal o may kinakasama?
Hindi siya kasal pero may kinakasama paggabi.
May kinakasama paggabi.
O may pinapapunta.
Okay. Ah, so pero bukod sa yung kinakasama niya paggabi, nangaabuso din siya ng mga menor de edad.
Ano, pina, pinapakulong sa kwarto kapag hindi pumapayag sa kanyang tinata- pinapatalik na mag-asawa.
Kinukulong sa kwarto dahil?
Hindi ka- hindi maki, hindi pumayag makikiseks sa asawa niya.
So ito po yung mga menor de edad na babae at mga ah, mga nasa legal na edad na lalaki na pinagkakasal niya, pag hindi sila magtalik o mag-sex sa isa't isa, kinukulong niya sa kwarto.
Opo, ma'am.
Ano pa yung mga abuso, pag-aabuso niya sa mga minors?
Minsan ano, pinapun- pinapapunta sa Paxol i restricted. Pinapa-restricted, pinapalabas sa gate. Persahang pinapalabas po kapag hindi pumapayag. Kung minsan ano, inaharas nila, pinapalabas ng sundalo ng ano, Agila.
Yung, sige po. So, tulad nung binanggit ni na Elias Jane ah, at Renz kanina, may restricted at merong ding pinapalabas dun sa kapihan.
Opo, ma'am.
At ang gumagawa nung pagpapalabas sa mga ayaw makipag-sex sa isa't isa na pinilit magpakasal, ang gumagawa nun ay yung mga sundalo, yung kayong mga soldiers of God,
Oo. Si, ano na po, ma'am, yung Agila.
yung Agila.
May level po kasi may sa, ano, sundalo namin.
Oh. Ano pong mga levels ng sundalo nyo?
Agila, Agnos, Biyom, Sira,
So,
Ili, Dio, at saka Pitos.
so hindi ko sigurado kung nakuha ko lahat ng tamang spelling, pero parang nakarinig ako ng pitong levels. Yung pinakamataas ba, Agila?
Agila po, ma'am.
Ang pina- pinakamababa, fetus?
Opo.
Ah, bakit fetus? Mga bata ba to?
Mga bata po yun.
Eh, ilang taon na bata ang fetus?
six to seven.
Six to seven years old. Nandun na sa Soldiers of God.
May barracks.
Po?
Barracks.
Nasa barracks. Six to seven years old.
Oh, wow. Alam ko, Mister Chair, pag six to seven years old, nasa ano, grade school, preschool. Eh, pero sila sa fetus ang tawag sa level nila sa barracks.
Ha?
Ah, at